Isa zero pagkain na huwag dapat ilagay sa refrigerator, ref. Naranasan mo na bang buksan ang iyong refrigerator at makaramdam ng pagmamalaki dahil sa sariwa at maayos na pagkakalagay ng mga pagkain? Karamihan sa atin ay ganito rin ang nararamdaman dahil itinuro sa atin na ang ref ang nagpapanatili sa ating pagkain na ligtas, masarap at mas tumatagal. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga karaniwang pagkain sa iyong ref, mga pagkaing malamang na kinakain mo linggo-linggo, ay nawawalan ng lasa, nutrisyon, at sa ilang pagkakataon, nagiging mapanganib pa. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na maaaring hindi mo inaasahan, isa zero pang araw-araw na pagkain na hindi dapat itago sa refrigerator. Tama ang nabasa mo, mga pagkaing hindi dapat palamigin, hindi dahil ito ay uso, kundi dahil ayon sa siyensya at karanasan, hindi angkop ang ref para sa kanila. Bakit ito mahalaga habang tumatanda tayo? Dahil nagbabago ang ating panlasa, nagiging mas sensitibo ang ating panunaw, at ang pagpapanatili ng nutrisyon sa ating pagkain ay mas mahalaga kaysa dati, lalo na kung mayroon tayong mga kondisyon tulad ng diabetes, alta presyon, o mga problema sa panunaw. Pero huwag mag-alala, hindi ito isang panenermon. Ito ay isang masayang pag-uusap tulad ng mga magkakaibigan na nagkukwentuhan sa kusina. Ipapakita ko sa iyo ang bawat pagkain, ipaliliwanag ko ang dahilan sa simpleng paraan, at bibigyan kita ng mga praktikal na paraan upang itago ang mga ito ng tama. Ang ilan sa mga ito ay maaaring ikagulat mo, ang iba naman ay maaaring magpatigil sa iyo at masabi, ginagawa ko na ito sa loob ng maraming taon. Ayos lang, lahat tayo ay nag-aaral. Kaya kumuha ka ng isang tasa ng tsaa, maging komportable, at tuklasin natin kung paano panatilihing mas malusog, mas masaya, at masarap ang ating pagkain at ating mga sarili. Handa na ba? Simulan na natin. Pagkain numero uno, patatas. Magsimula tayo sa isang bagay na halos bawat kusina ay mayroon, patatas. Nilaga, inihaw, pinirito, anuman ang paraan, ito ay isang pagkain na nagbibigay comfort na gusto nating lahat. Pero ang pagtatago nito sa ref ay isang tahimik na pagkakamali na hindi alam ng maraming tao. Kapag inilagay mo ang patatas sa malamig na temperatura, may kakaibang nangyayari sa loob nito. Ang natural na starch ay nagsisimulang maging asukal ng mas mabilis kaysa nararapat. Ginagawa nitong magaspang ang texture at kakaiba ang tamis ng lasa. Tiyak na hindi ito ang gusto mo sa iyong mashed potatoes o french fries. Pero narito ang mas malaking problema, kapag niluto mo ang mga patatas na may asukal, lalo na sa mataas na temperatura, maaari itong makagawa ng isang kemikal na tinatawag na acrylamide. Pinag-aaralan ito dahil sa potensyal na koneksyon nito sa ilang uri ng cancer. Hindi ibig sabihin na ang isang plato ng crispy fries ay mapanganib, pero ito ay isang paalala na ang paraan ng pagtatago natin ng ating pagkain ay mas mahalaga kaysa sa iniisip natin.
Ayaw rin ng patatas ang moisture at ang refrigerator ay isang humid na lugar. Ginagawa nitong mas mabilis mabulok ang mga ito, lumambot, o kahit na sumama ang amoy. Kaya ano ang mas mahusay na paraan? Itago ang mga ito sa isang malamig, madilim, at tuyo na lugar tulad ng isang pantry, cupboard, o cellar. At huwag itago ang mga ito sa plastic bag, gumamit ng paper bag, mesh sack, o kahit isang basket upang hayaan silang huminga. Iwasan din ang pagtatabi ng mga ito sa sibuyas. Ang gas na inilalabas ng sibuyas ay maaaring maging sanhi ng pagtubo o pagkabulok ng patatas ng mas mabilis. Simpleng tip, malaking kaibahan. Itago ang iyong patatas sa labas ng ref at hayaan silang manatili sa kung ano sila, matigas, masustansya, at puno ng comfort. Pagkain numero dos, kamatis. Pag-usapan naman natin ang mga kamatis. Maaaring hinihiwa mo ang mga ito para sa iyong sandwich o idinadagdag sa mga salad. Maaaring isipin mo na pinapanatili ng ref ang mga ito na sariwa, pero sa totoo lang, ninanakaw nito ang kanilang lasa. Ang mga kamatis ay sensitibong prutas. Kapag inilagay mo ang mga ito sa ref, pinapatay ng malamig na hangin ang natural na proseso na tumutulong sa kanila na mahinog at magkaroon ng matamis at makatas na lasa. Sa halip, nakakakuha ka ng isang kamatis na mapurol, magaspang at medyo walang buhay. Maaari mong hindi mapansin sa simula, pero sa paglipas ng panahon, magtataka ka kung bakit hindi na sila tumitikim tulad ng dati. Ang sagot? Ang ref. Binabawasan din ng malamig na temperatura ang antas ng lycopene, isang natural na antioxidant sa mga kamatis na sumusuporta sa kalusugan ng puso at maaaring mabawasan ang panganib sa kanser. Iyan ang isa pang dahilan kung bakit, lalo na habang tumatanda tayo, gusto nating makuha ang pinakamaraming nutrisyon mula sa bawat kagat. Kaya paano natin dapat itago ang mga kamatis? Sa halip, itago ang mga ito sa counter sa temperatura ng kwarto. Ilagay ang mga ito na nakababa ang tangkay kung maaari. Pinapabagal nito ang pagkawala ng moisture at tumutulong sa kanila na tumagal ng mas matagal. At kung ang mga ito ay medyo matigas pa, bigyan lamang sila ng ilang araw. Sila ay mahihinog ng maganda sa kanilang sarili. Kapag ang isang kamatis ay ganap na hinog at hindi mo ito makakain kaagad, saka mo lamang ito ilagay sa ref, ngunit tandaan na ibalik ito sa temperatura ng kwarto bago kainin. Makakakuha ka ng ilan sa lasa at texture na iyong nawawala. Nararapat sa mga kamatis na maging makatas, masagana, at puno ng buhay, tulad ng mga pagkaing ibinabahagi natin sa mga taong mahal natin. Pagkain numero tres, sibuyas. Susunod, sibuyas. Nagdaragdag sila ng lalim at lasa sa halos bawat ulam, pero hindi sila nabibilang sa refrigerator. Narito kung bakit.
Ang mga sibuyas ay puno ng natural na sugars at starches. Kapag itinago mo ang mga ito sa malamig at mamasa-masa na lugar tulad ng ref, ang mga sugars na iyon ay nagiging mas aktibo. Ang resulta, ang iyong sibuyas ay nagiging malambot kahit na madulas at nagbabago ang lasa nito. Maaari itong maging masyadong matamis o mas masahol pa, nagsisimula itong magkaroon ng amag. At pagkatapos, nariyan ang amoy. Ang mga sibuyas ay kilala sa kanilang malakas na aroma. Kapag itinago mo ang mga ito sa ref, ang amoy na iyon ay hindi lamang nananatili sa sibuyas. Maaari itong sumingit sa iyong mantikilya, iyong mga berries, kahit na ang iyong gatas. Walang gustong yogurt na may amoy sibuyas. Ang solusyon ay simple. Ang buong sibuyas ay dapat itago sa isang malamig, tuyo, at maaliwalas na lugar. Iwasan ang mga plastic bag, nagtatago sila ng moisture. Sa halip, gumamit ng basket, paper bag, o mesh net na nagpapahintulot sa hangin na malayang dumaloy. Iwasan din ang pagtatabi ng iyong mga sibuyas sa patatas. Alam kong nakatutuksong itago ang mga ito ng magkasama, ngunit ang patatas ay naglalabas ng mga gas na nagiging sanhi ng pagkabulok ng sibuyas ng mas mabilis. Ito ay tulad ng isang maliit na hindi nakikitang awayan sa pagitan ng dalawang pangunahing pagkain sa kusina. Kung hiniwa mo na o binalatan ang isang sibuyas, kung gayon ang ref ay okay. Siguraduhin balutin ito ng mahigpit sa plastic o ilagay ito sa isang airtight container na nagpapanatili sa mga amoy at nagpoprotekta sa lahat. Ang wastong pagtatago ng sibuyas ay hindi lamang nagpapadali sa pagluluto, ginagawa rin itong mas sariwa ang iyong kusina at mas masarap ang iyong mga pagkain. Pagkain numero four, bawang. Ang bawang ay higit pa sa lasa, ito ay karagdagan. Kung ikaw ay gumagawa ng pasta, nag-iihaw ng mga gulay, o naghahanda ng Sunday dinner, ang bawang ay madalas na nasa puso nito. Ngunit ang bawang sa ref, hindi isang magandang peres. Kapag ang bawang ay pinanatiling malamig, ito ay may posibilidad na tumubo. Mapapansin mo ang mga berdeng filamento na tumutubo mula sa mga cloves, at ang mga filamento na iyon ay mapait. Binabago nila ang lasa at hindi sa magandang paraan. Ang lamig ay naghihikayat din ng moisture na maaaring humantong sa amag, lambot at kahit na pagkabulok. Ang bawang ay sinadya upang maging tuyo at matapang, inaalis iyon ng ref, ginagawa rin itong sumipsip ng mga amoy mula sa ibang pagkain ang bawang, kaya ang iyong bawang ay maaaring magtapos na tumitikim tulad ng mga tira kahapon. Kaya ano ang pinakamahusay na paraan upang panatilihing sariwa ang bawang? Hayaan mo lamang itong huminga. Itago ang buong bumbilya ng bawang sa isang tuyo at maaliwalas na lalagyan. Ang isang mesh bag o bukas na basket ay gumagana ng perpekto. Hindi na kailangang isil ito. Ang airflow ay talagang pinakamahusay na kaibigan ng iyong bawang.
Kapag sinira mo ang bombilya at nagsimula ng gumamit ng mga individual na cloves, subukang gamitin ang mga ito sa loob ng ilang araw. Kung tinadtad mo o dinurog ang bawang ng maaga, maaari mo itong itago ng maikli sa ref, ngunit kung ito ay nakasara ng mahigpit. At kung ikaw ay nag-iimbak ng bawang sa langis, maging maingat. Ito ay kailangang i-refrigerate at gamitin sa loob ng isang linggo upang maiwasan ang bakterya. Kapag itinago sa tamang paraan, pinapanatili ng bawang ang malakas nitong sipa at nagdadala ng iyong mga pagkain at alaala sa buhay. Pagkain numero singko, abokado. Ah, ang abokado, creamy, masagana, at puno ng malusog na fats. Kung ikaw ay nagkakalat nito sa toast, naghahalo nito sa isang smoothie, o hinihiwa ito para sa iyong salad, nakuha na ng mga abokado ang kanilang lugar sa modernong kusina. Ngunit pagdating sa pagtatago ng mga ito, ang timing ay mahalaga, at ang ref ay madalas na gumagawa ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. Narito ang katotohanan, ang mga hilaw na abokado ay hindi dapat pumunta sa ref. Iyon ay dahil ang abokado ay humihinog gamit ang isang natural gas na tinatawag na ethylene, at ang prosesong ito ay pinakamahusay na gumagana sa temperatura ng kwarto. Kapag pinalamig mo ang isang abokado ng masyadong maaga, hihinto nito ang proseso ng pagkahinog. Nagtatapos ka sa isang prutas na nararamdaman tulad ng isang bato, tumitikim tulad ng wala at hindi kailanman ganap na lumalambot. Ang ilan ay nananatiling rubbery o nagiging itim sa loob ng hindi pa nahihinog sa labas. Ngunit sandali, paano kung ang iyong abokado ay hinog na? Sa kasong iyon, ang ref ay maaaring makatulong, ngunit sa maikling panahon lamang, marahil isang araw o dalawa. Mas matagal pa, at ang texture ay nagiging watery o stringy. Ang malusog na fat sa loob ay nagsisimulang masira, at ang lasa ay maaaring maging maasim o bland. Ang mga hiniwang abokado ay nangangailangan ng higit pang pag-aalaga. Kapag binuksan, ang laman ay mabilis na tumutugon sa hangin, nagiging kayumanggi at malambot. Upang pabagalin ito, magsipilyo ng kaunting lemon o lime juice sa hiwang ibabaw at itago ito sa isang airtight container. Tumutulong ang citrus na maiwasan ang oxidation at pinananatili itong mukhang sariwa ng mas matagal. Narito ang isang tip na ipinasa mula sa mga lola at marurunong sa kusina. Kung nais mong pahinugin ang iyong abokado ng mas mabilis, ilagay ito sa isang paper bag na may isang mansanas o saging. Ang mga prutas na ito ay naglalabas ng ethylene gas, pinapabilis ang proseso ng natural. Walang ref na kinakailangan. Kaya tandaan, hayaan itong mahinog ng natural at palamigin lamang ito kapag handa na ito at kahit na sa maikling panahon lamang.
Sa ganitong paraan, tinatamasa mo ang lahat ng creamy goodness na mayroon ang mga abokado, makinis, masustansya, at tama lamang. Pagkain numero sais, saging. Ang mga saging ay isa sa mga pinakasimpleng kasiyahan ng kalikasan, matamis, malambot at puno ng potassium. Naging paborito sila sa loob ng maraming henerasyon. Ngunit kung inilalagay mo ang mga ito sa ref upang pahabain ang mga ito, maaari mong itakda ang iyong sarili para sa pagkabigo. Ang mga saging ay umuunlad sa init, ganoon lamang ang pagkagawa ng mga ito. Kapag nalantad sa malamig na temperatura, tulad ng sa isang refrigerator, ang kanilang balat ay dumidilim halos agad. Maaari mong makita ang mga ito na nagiging itim o kayumanggi sa loob ng isang araw o dalawa at isipin, o no, sila ay nasira na. Ngunit ang kakaibang bahagi ay sa loob, hindi pa talaga sila hinog. Pinipigilan ng lamig ang proseso ng pagkahinog, iniiwan ka ng isang saging na mukhang overripe, ngunit tumitikim na underdeveloped. Ito ay matigas, matigas, at hindi lamang tumatama sa lugar. Ang pagbabago ng kulay na iyon ay kung ano ang tinatawag ng mga siyentipiko na chilling injury. Ang mga selula ng saging ay nasisira sa ilalim ng lamig, at kahit na pagkatapos mong alisin ang mga ito sa ref, hindi sila nakaka-recover. Kaya ano ang pinakamahusay na paraan ng pagtatago? Panatilihin ang iyong mga saging sa temperatura ng kwarto. Kung posible, isabit ang mga ito sa isang banana hook upang mabawasan ang bruising at pahintulutan ang kahit na airflow. Walang hook. Walang problema. Panatilihin lamang ang mga ito mula sa iba pang mga prutas na gumagawa ng ethylene, tulad ng mga mansanas, kung nais mong mahinog ang mga ito ng mabagal. Ngayon, kung ang iyong mga saging ay masyadong nagiging hinog, huwag i-refrigerate, i-freeze ang mga iyon. Peel ang mga ito, hiwain ang mga ito kung gusto mo, at i-freeze ang mga ito para sa ibang pagkakataon. Ang mga ito ay perpekto para sa smoothies, baking, o kahit na paghahalo sa oatmeal. Narito ang isa pang old-fashioned tip: kung ang mash ripe saging at i-freeze ang mga ito sa maliliit na lalagyan, mayroon kang simula ng perpektong banana bread o pancakes na handa kung kailan ka handa. Kaya sa susunod na abutin mo ang ref, mag-isip muli. Hayaan ang iyong mga saging na huminga, huminog, at patamisin ang old-fashioned na paraan, doon mismo sa iyong counter. Pagkain numero siyete, hindi pa hiniwang melon. Pakwan sa tag-araw, kantalupe na may almusal, honeydew pagkatapos ng hapunan, ang mga melon ay naging bahagi ng mga mesa ng pamilya sa loob ng mga dekada. Ngunit ang pagtatago ng isang buong melon sa refrigerator ay maaaring nagnanakaw sa iyo ng parehong lasa at nutrisyon. Narito ang isang bagay na hindi alam ng karamihan, ang mga melon ay patuloy na humihinog pagkatapos nilang mapitas, at ang pagkahinog na iyon ay hindi lamang nakakaapekto sa texture, talagang nagpapabuti ito ng kanilang tamis.
Ngunit kapag inilagay mo ang isang buong melon sa ref nang masyadong maaga, pinipigilan mo ang prosesong iyon sa mga track nito. Ang asukal ay hindi ganap na nabubuo, at sa halip na isang makatas na masarap na prutas, nagtatapos ka sa isang bagay na mapurol, watery, at hindi gaanong kasiyasya. Ang mga pakwan, sa partikular, ay nawawala ang kanilang masiglang texture kapag itinago ng masyadong malamig. Ang kanilang mga selula ay nasisira, at kung ano ang dating malutong at nakakapreskong nagiging grainy at malambot. Ang parehong ay napupunta para sa cantaloupe at honeydew. Ang kanilang texture ay nagiging rubbery at ang kanilang natural na tamis ay kumukupas. Ngunit hindi lamang tungkol sa panlasa. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga melon na itinago sa temperatura ng kwarto ay may mas mataas na antas ng antioxidants tulad ng beta-carotene at bitamina C. Ang mga nutrients na ito ay tumutulong upang labanan ang pamamaga, protektahan ang iyong immune system at suportahan ang malusog na pagtanda. Iyon ay isang medyo magandang dahilan upang iwanan ang mga ito sa counter, hindi ba sa tingin mo? Ngayon, kapag hiniwa mo na ang melon, iyon ang oras para sa ref. Gusto mong takpan ang hiwang piraso ng mahigpit alinman sa plastic wrap o sa isang airtight container at kainin ang mga ito sa loob ng tatlo hanggang apat na araw para sa pinakamahusay na lasa at kaligtasan ng pagkain. Kaya sa susunod na magdala ka ng isang malaki at magandang melon, huwag madaliin ito sa ref, hayaan itong umupo sa counter at ganap na mahinog. Pagkatapos ay hiwain ito, palamigin ang mga piraso, at tamasahin ang bawat makatas na masustansyang kagat. Pagkain numero otso, tinapay. Ang tinapay ay isa sa mga pinakalumang pinaka-comforting na pagkain na alam natin. Kung ito ay isang mainit na hiwa na may mantikilya, isang sandwich para sa tanghalian, o toast sa umaga, ito ay pamilyar, nakakabusog, at puno ng mga alaala. Ngunit ang pagtatago ng iyong tinapay sa refrigerator ay isang ugali na maaaring gumagawa ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. Narito ang nakakagulat na katotohanan, ang tinapay ay talagang nagiging stale mas mabilis sa ref, hindi mas mabagal. Kahit na tila ang malamig na hangin ay dapat na panatilihin ito, kung ano ang talagang nangyayari ay isang proseso na tinatawag na retrogradation. Iyon ay kapag ang starch molecule sa tinapay ay nagsisimulang mag-crystallize, na nagiging malambot na hiwa sa tuyo at malutong na mga iyon. Pinapabilis ng ref ang prosesong iyon, lalo na kung ang tinapay ay hiniwa o nalantad sa hangin. At paano ang moisture? Ang ref ay maaaring gawing soggy ang labas ng iyong tinapay habang ang loob ay nagiging matigas at walang lasa, hindi eksaktong ang uri ng toast na inaasahan mo sa iyong kape sa umaga. Kaya ano ang dapat mong gawin sa halip? Kung plano mong kainin ang tinapay sa loob ng ilang araw, panatilihin lamang ito sa isang malamig at tuyo na lugar tulad ng isang bread box o pantry. Panatilihin ito sa orihinal na wrapper o sa isang paper bag na may maluwag na selyo upang pahintulutan itong huminga ng hindi masyadong mabilis na natutuyo.
Ngayon, kung mayroon kang higit na tinapay kaysa sa iyong kakainin sa oras, i-freeze ito. Pinapanatili ng pagyeyelo ang tinapay na sariwa na mas mahaba kaysa sa pag-refrigerate. Hiwain muna ito kung hindi pa ito hiniwa, kaya maaari mong kunin lamang ang kailangan mo. Pagkatapos ay i-toast ito o painitin ito sa oven kung kailan ka handa. Ito ay tumitikim halos tulad ng ito ay galing sa panaderya. Ang tinapay ay naging bahagi ng ating buhay at mesa sa loob ng mga henerasyon. Sa kaunting pag-aalaga lamang sa kung paano natin ito itatago, maaari nating panatilihin itong malambot, sariwa, at handang magpakain sa atin. Isahiwa sa bawat pagkakataon. Pagkain numero nine, honey. Ang honey ay higit pa sa matamis, ito ay sinauna, nagpapagaling at halos eternal. Natagpuan pa ng mga arkeologo ang mga pot ng honey sa mga libingan ng Ehipto na libu-libong taong gulang at ganap pa ring nakakain. Iyan ang mahika ng honey. Ngunit kapag itinatago natin ito sa ref, pinipigilan natin ang natural na pagiging perpekto na iyon. Ginagawa ng malamig na temperatura na ang honey ay mag-crystallize ng mas mabilis. Malamang na nakita mo na ito, ito ay nagiging makapal, grainy, minsan halos solid. At habang ito ay ligtas pa rin kainin, mas mahirap ikalat o haluin sa iyong tsaa. Ang texture ay nagbabago at ang magagandang floral notes ng honey ay nagsisimulang kumupas. Ngunit hindi lamang tungkol sa kaginhawahan, ang pagtatago ng honey sa ref ay nagdaragdag ng hindi kinakailangang moisture na maaaring humantong sa fermentation kung ang selyo sa garapon ay hindi airtight. Iyon ay bihira, ngunit bakit kumuha ng panganib kapag may mas mahusay na paraan? Ang pinakamahusay na lugar para sa iyong honey? Sa cupboard mismo. Panatilihin ito sa isang mahigpit na selyadong lalagyan sa temperatura ng kwarto, malayo sa sikat ng araw at init. Iyan lang ang kailangan nito, walang magarbong tricks, walang refrigeration. At kung ang iyong honey ay nag-crystallize, huwag mag-alala, ilagay lamang ang garapon sa isang mangkok ng mainit, hindi kumukulo na tubig. Haluin ng dahan-dahan at ito ay babalik sa kanyang golden liquid form. Ang honey ay regalo ng kalikasan, puro, makapangyarihan at matyaga. Tratuhin natin ito ng may parehong paggalang na iyon at ito ay tatagal sa atin sa loob ng maraming taon, pinatamis ang ating tsaa, toast, at mga alaala. Pagkain numero ten, olive oil. Ngayon, bigyan natin ng panahon ang isang bagay na tunay na mahalaga sa kusina, olive oil. Ito ay hindi lamang isang sangkap, ito ay isang tradisyon, isang staple na ipinasa sa pamamagitan ng mga henerasyon, lalo na sa mga kultura ng Mediterranean kung saan ang pagkain ay gamot at ang mga pagkain ay mga sandali ng koneksyon. Ang olive oil ay ipinagdiriwang para sa kanyang makinis na texture, mayaman na lasa, at makapangyarihang benepisyo sa kalusugan.
Ngunit pagdating sa pagtatago nito, mayroong isang karaniwang pagkakamali na tahimik na nag-aalis ng lahat ng ating mahal tungkol dito, ang paglalagay nito sa refrigerator. Ngayon naiintindihan ko kung bakit ginagawa ito ng mga tao. Iniisip natin na ang lamig ay nangangahulugan ng sariwa, na ang ref ay makakatulong na itago ito ng mas matagal. Ngunit sa kaso ng olive oil, ang likas na ugali na iyon ay backfires. Kapag ang olive oil ay nagiging malamig, lalo na ang magandang uri, extra virgin olive oil, ito ay nagsisimulang mag-solidify. Makikita mo itong nagiging cloudy, makapal, o kahit na nagkakaroon ng waxy white lumps na mukhang nasira na. Ang oil ay nagiging mas mahirap ibuhos, mas mahirap lutuin at mas mahirap tamasahin. At kahit na natutunaw ito pabalik sa temperatura ng kwarto, ang paulit-ulit na cycle ng paglamig at pag-iinit ay maaaring dahan-dahang baguhin ang lasa nito sa paglipas ng panahon. Ngunit hindi lamang tungkol sa texture, mayroon ding iba pa, isang bagay na mas banayad. Kapag nagtatago ka ng olive oil sa ref, ang condensation ay maaaring mabuo sa loob ng bote. Ang maliit na dami ng moisture na iyon, kung nakakapasok sa oil, ay talagang makakapagsimula ng proseso ng pagkasira. Ang tubig at oil ay hindi naghahalo ng maayos, at ang maliit na patak ng moisture na iyon ay maaaring magpakain ng bakterya at paikliin ang buhay ng iyong oil nang hindi mo man lamang namamalayan. At hindi lang iyon. Ang olive oil ay may tatlong natural na kaaway: init, liwanag, at hangin. Pinoprotektahan ito ng refrigerator mula sa init, ngunit hindi nito pinoprotektahan ito mula sa liwanag kapag binubuksan mo ang pinto o mula sa condensation gaya ng napag-usapan natin. Kaya sa huli, hindi tayo nakakakuha ng anuman sa pamamagitan ng pagpapalamig nito, talagang nanganganib tayo sa kalidad. Kaya saan mo dapat itago ang iyong olive oil? Isang lugar na malamig ngunit hindi malamig. Isang pantry, cabinet, o cupboard na malayo sa stove o anumang direktang sikat ng araw ay ideal. Hindi nito kailangan ang kabuuang kadiliman, ngunit ang pagtatago nito sa isang dark glass bottle o stainless steel container ay tumutulong na protektahan ito mula sa liwanag. At palaging siguraduhin ang takip ay mahigpit upang ang oxygen ay hindi makapasok at mapabilis ang oxidation. Iyon ang nagiging sanhi ng pagiging rancid ng oil. Itinatago sa tamang paraan, ang olive oil ay maaaring manatiling sariwa sa loob ng maraming buwan, minsan kahit mas mahaba. Pananatilihin nito ang signature aroma na iyon, ang golden green color na iyon, at lahat ng mga heart-healthy antioxidants na nagiging dahilan upang ito ay maging espesyal.
At narito ang isang maliit na paalala mula sa mga nakaraang henerasyon. Ang olive oil ay hindi lamang tungkol sa pagkain, ito ay tungkol sa pag-aalaga. Ito ang iyong ibinubuhos sa tuyong mga kamay sa taglamig, ang iyong idinidrizzle sa mainit na tinapay sa isang hapon ng linggo, ang iyong hinahalo sa mga sopas kapag ang isang tao ay hindi maganda ang pakiramdam. Ito ay simple, ito ay nakapagpapalusog, at kapag tinatrato ng may paggalang, nagbibigay ito pabalik ng higit sa ating napagtanto. Kaya huwag nating itago ito sa ref, bigyan natin ito ng lugar na nararapat dito sa ating mga kusina, ating mga pagkain, at ating mga buhay. Kaya narito ito, isa sero pang araw-araw na pagkain na tunay na nararapat sa isang mas mahusay na tahanan kaysa sa iyong refrigerator. Mula sa creamy avocados hanggang sa golden honey, ang bawat isa sa kanila ay nagdadala hindi lamang ng lasa at nutrisyon, kundi pati na rin ang tradisyon, kultura, at pag-aalaga. At marahil iyan ang tunay na mensahe ngayon, ang pagkain ay hindi lamang tungkol sa calories o expiration dates. Ito ay tungkol sa mga pagpipilian na ginagawa natin araw-araw upang suportahan ang ating kagalingan, ating kaginhawahan, at ating mga pamilya. Ito ay tungkol sa pagbagal, pagpansin sa maliliit na bagay at pagtrato kahit na ang pinakasimpleng mga item, tulad ng isang loaf ng tinapay o isang bombilya ng bawang, na may parehong paggalang na ibibigay natin sa isang bagay na mas delikado. Habang tumatanda tayo, nagsisimula tayong mapagtanto na ang maliliit na bagay ang gumagawa ng pinakamalaking pagkakaiba, ang paraan ng pagtatago mo ng iyong pagkain, ang paraan ng paghahanda mo ng isang pagkain, ang paraan ng pag-alala mo ng isang recipe na ginamit ng iyong ina, o ang amoy ng almusal ng iyong ama tuwing linggo. Ang mga ito ay hindi lamang gawi, ang mga ito ay ritual. At kapag ginagawa natin ang mga ito ng may pag-aalaga, pinapakain nila ang higit pa sa ating mga katawan, pinapakain nila ang kaluluwa. Kaya bago mo ilagay ang kamatis sa ref o itapon ang sibuyas sa isang drawer, huminto sandali. Tanungin ang iyong sarili, ito ba ang paraan na ito ay sinadya upang maging? Kadalasan, ang karunungan na hinahanap natin ay hindi nasa isang science lab, ito ay nasa mga kwento na ating kinalakihan, ang paraan ng paggawa ng ating mga lolo at lola ng mga bagay. Ang mga bagay na ginagawa natin noon bago ang kaginhawahan ay nakapasok sa common sense. At ngayon, nais kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga pagkaing ito ang pinakanagulat sa iyo? Mali ba ang pagtatago mo sa mga ito sa lahat ng mga taong ito, o mayroon ka bang sariling mga trick ng pamilya na nakatayo sa pagsubok ng panahon? Ibahagi ang mga ito sa mga komento sa ibaba, dahil ang komunidad na ito ay hindi lamang tungkol sa panonood ng mga video, ito ay tungkol sa pagpasa kung ano ang ating natutunan ng magkasama. Kung nakita mong nakakatulong ang video ngayon, bigyan ito ng thumbs up upang mahanap ito ng iba rin. At kung hindi mo pa nagagawa, pindutin ang subscribe button dito sa Elders Insight.
Naniniwala kami na hindi kailanman huli na upang lumago ng mas matalino, mamuhay ng mas malusog, at makaramdam ng higit na koneksyon sa ating pagkain, sa ating mga tahanan at sa bawat isa. Hanggang sa susunod, alagaan ang iyong sarili at alagaan ang nasa iyong kusina, iyon ay kung saan nakatira ang karunungan.